Lahat ng mga lokal na celebrity wedding sa 2023. Narito ang mga celebrity na ikinasal ngayong 2023. Glaiza De Castro at David Rainey. Ang aktres na si Glaiza De Castro, ang kanyang asawang Irish na si David Rainey, ay muling nagpalitan ng panata noong Enero sa Zambales. Glaiza De Castro, David Rainey exchange vows again in PH. Unang ikinasal sina De Castro at Rainey sa isang matalik na seremonya ng Celtic sa tabi ng talampas noong Oktubre 2021 sa Northern Ireland, United Kingdom. Vin Abrenica at Sophie Albert. Ang TV actors na sina Vin Abrenica at Sophie Albert ay kasal na pagkatapos ng 10 taon na pagsasama. Ibinunyag nila noong nakaraang Enero. Vin Abrenica, ikinasal si Sophie Albert pagkatapos ng 10 taon na pagsasama. Dumating ang kanilang pagpapalitan ng mga panata sa loob ng 2 taon pagkatapos nilang magpakasal noong Disyembre 2020. Noong unang bahagi ng 2021, minarkahan din nila ang isang milestone bilang mag-asawa dahil nagpasya silang lumipat ng magkasama at makibahagi sa isang tahanan. Alodia Gosiengfiao at Christopher Quimbo. Wala na ngayon sa merkado ang celebrity cosplayer na si Alodia Gosiengfiao dahil sa kasal niya sa kanyang entrepreneur partner na si Christopher Quimbo noong Valentine's Day. Alodia Gosiengfiao, Christopher Quimbo ikakasal sa Araw ng Mga Puso. Unang naging publiko ang pag-ibigan ni Gosiengfiao at Quimbo noong Abril 2022 nang mag-post siya ng larawan kasama ang negosyante sa kanyang mga social media account na may caption na infinity sign. Pia Wurtzbach at Jeremy Jauncey. Sinorpresa ni Miss Universe 2015 Pia Wurtzbach ang kanyang mga social media followers noong Mayo nang ihayag niyang kasal na siya. Watch. Pia Wurtzbach, Jeremy Jauncey ikakasal sa beach. Sa Instagram, nag-upload ang dating Miss Universe ng video na nagpakita ng mga eksena mula sa beach wedding nila ng travel entrepreneur na si Jeremy Jauncey sa North Island sa Seychelles. Base sa caption ng post, nagpakasal sila noong Marso 24. Unang kinumpirma ni Wurtzbach ang kanyang relasyon kay Jauncey, ang lalaking nasa likod ng sikat na travel page na Beautiful Destinations, noong Hunyo 2020. Inanunsyo nila ang kanilang engagement noong Mayo 2022. Patch Magtanong at Joshua Cordovez. Ikinasal na ang beauty queen na si Patch Magtanong sa kanyang boyfriend na si Joshua Cordovez. Call Me Wifey. Former BB Pilipinas International Patch Magtanong is now married. The former Binibining Pilipinas International shared photos of her bridal look on Instagram with the caption, "Call me wifey."
Maine Mendoza at Arjo Atayde, opisyal nang magpakasal ang kapamilya aktor at politisyan na si Arjo Atayde at actress-host na si Maine Mendoza matapos magpakasal sa Baguio City noong Hulyo. Arjo Atayde, kasal na si Maine Mendoza, nagpalitan sina Atayde at Mendoza ng kanilang ados sa Alphaland Baguio Mountain Lodges Chapel matapos ang mahigit 4 na taon na mag-asawa. Una nang ipinahayag nina Atayde at Mendoza ang kanilang relasyon noong Marso 2019. Sa paglipas ng mga taon, lalong naging bukas ang dalawa tungkol sa kanilang pag-iibigan, na may mga larawang nagpapahiwatig na nagkaroon sila ng malapit na relasyon, pati na rin ang mga miyembro ng pamilya ng isa't isa. Nagpakasal sila noong Hulyo 2022 ngunit hindi nila ibinunyag ang mga partikular na detalye sa kanilang kasal. Maja Salvador at Rambo Nunez, opisyal na ngayong mag-asawa sina Maja Salvador at Rambo Nunez matapos magpakasal sa Bali, Indonesia noong Hulyo. Kasal na sina Maja Salvador, Rambo Nunez, nagpalitan sina Salvador at Nunez ng kanilang I-dos sa kapilya ng Apurva Kempinski Bali Resort, mahigit isang taon mula nang ipahayag nila ang kanilang engagement noong Abril 2022. Sa isang panayam noong Hunyo 2020, sinabi ni Salvador na naramdaman niyang nakauwi na siya nang makasama niyang muli si Nunez, na unang naging kasintahan noong siya ay 21 anyos pa lamang. Naniniwala rin si Salvador na tama ang kanilang pinili sa pamamagitan ng pagbibigay ng pangalawang pagkakataon sa kanilang relasyon. March 2019 nang kumpirmahin ng aktres na nagkabalikan sila ng dati niyang boyfriend. Lovi Poe at Monty Blanco, ikinasal ang FPS, Batang Quiapo star na si Lovi Poe sa kanyang kasintahang si Monty Blanco sa United Kingdom. Ikinasal si Lovi Poe sa kasintahang si Monty Blanco sa UK. Nagpalitan ng panata ang dalawa sa isang seremonya na ginanap sa Cliveden House sa England, na isang palapag na landmark na itinayo noong 1666 ng pangalawang Duke ng Buckingham. Maxine Medina at Timmy Lana, ikinasal na ang actress beauty queen na si Maxine Medina sa kanyang fiancé, diving instructor na si Timmy Lana. Maxine Medina, Timmy Lana magpakasal, Abril noong nakaraang taon nang magpakasal sina Medina at Lana. Ibinahagi din ng aktres sa social media ang proposal ni Lana, kabilang ang isang sulyap sa kanyang diamond engagement ring. LJ Reyes at Philip Evangelista, opisyal nang ikinasal si LJ Reyes sa kanyang non-showbiz partner na si Philip Evangelista sa Eaton's Neck sa New York. Ikinasal si LJ Reyes sa non-showbiz partner. Si Reyes at ang kanyang dalawang anak, sina Aki at Summer, ay naninirahan sa New York mula noong Setyembre 2021.
Lumipat siya sa ibang bansa kasunod ng napaka-publicized na breakup nila ng aktor na si Paolo Conti, ang kanyang partner of 6 years at ang ama ni Summer. Si Aki ay anak ni Reyes sa dati niyang nobyo na si Paulo Avelino. Jomari Yllana at Abby Viduya, matapos ang 4 na taong pagsasama, sa wakas ay nagpakasal na ang aktor-politician na si Jomari Yllana at ang dating sexing aktres na si Abby Viduya. Jomari Yllana, Abby Viduya ikakasal sa Las Vegas. Ibinahagi ni Viduya ang mga kuha mula sa kanilang kasal noong Nobyembre 5 sa Las Vegas, Nevada. Ang intimate ceremony ay sinaksihan ni Andre, anak ni Yllana sa dati nitong asawa, ang aktres na si Aiko Melendez. Nag-propose si Yllana kay Viduya, nakilala rin bilang Priscilla Almeda, sa Hong Kong noong Agosto. Ang dating teen sweetheart ay muling nakipag-ugnayan noong 2015 sa pamamagitan ng social media. Muling nabuhay ang kanilang pagmamahalan nang muling bumisita si Viduya sa Maynila noong 2019. Ella Pangilinan at Enrique Miranda. Si Ella Pangilinan, ang panganay na anak nina Maricel Laxa at Anthony Pangilinan, ay ikinasal na sa kanyang longtime boyfriend na si Enrique Lhuillier Miranda. Ella Pangilinan, Enrique Miranda tie the knot. Sa kanilang recent cover feature sa Metro Society, ibinahagi nina Ella at Miranda na ipinakilala sila sa isa't isa ng common friend nina Pangilinans at Lhuilliers. Inanunsyo ni Ella ang engagement nila ni Miranda noong December noong nakaraang taon. Zeus Collins at Pauline Redondo. Ang hashtags member na si Zeus Collins ay kasal na kay Pauline Redondo. Kasal na ngayon ang miyembro ng hashtags na si Zeus Collins. Sa mga larawan ng Nice Print Photography, ibinahagi ni Collins na ang seremonya ay ginanap sa San Antonio, Zambales. Nagpropose si Collins kay Redondo Star Magic All-Star Games noong Mayo 2022. Venus Raj at North Aurelian. Ikinasal na si Miss Universe 2010 fourth runner-up Venus Raj sa kanyang non-showbiz boyfriend na si North Aurelian Luke. Kasal na ngayon ang beauty queen na si Venus Raj. Ang mga larawan ng kanilang kasal na ginanap noong December 12 sa Pasig ay in-upload online ng kanilang mga bisita. Kilala si Raj sa paglalagay ng fourth runner-up sa Miss Universe 2010. Ito ang nagsimula ng semifinal streak ng Pilipinas sa Miss Universe, na na-highlight ng mga title wins nina Pia Wurtzbach, 2015 at Catriona Gray, 2018.
Angelica Panganiban at Greg Homan. Ikinasal ang aktres na si Angelica Panganiban sa kanyang businessman fiancé na si Greg Homan noong bisperas ng bagong taon. Ikinasal si Angelica Panganiban kay Greg Homan sa bisperas ng bagong taon. Unang inihayag ng mag-asawa ang kanilang engagement sa isang vlog na na-upload noong 2022, ilang linggo pagkatapos ipanganak si Bean. Unang nagkita sina Panganiban at Homan noong 2018 sa pamamagitan ng kaibigan ng aktres na si Cherry P. Picach. Noong panahong iyon, nagte-taping si Panganiban ng isang teleserye sa Subic, kung saan nakatira si Homan. Opisyal silang naging mag-asawa noong 2020 at nagpropose si Homan kay Panganiban noong Oktubre 8, 2022. Naganap ang kanilang engagement habang buntis si Panganiban sa kanilang unang anak.